Hi guys, kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at hindi na kayo mga high blood. So huwag kayong magpa-high blood, high blood dahil mahirap. So for today's video guys ay para ito sa isang batang G G. four na G, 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 G. Gwapong gwapo, gador na gasol. Para ito sa kanya. Reaction ko to para sa kanya. So, pero bago natin to bigyan ng reaction, panoorin muna natin tong sinasabi niya dito sa video niya. Dahil nakukulangan pa daw siya ng bomba para mas lalo pa siyang lulubo. So, ngayon, pagkatapos natin panoorin itong video niya na clip lang to, saka natin siya bubumbahan. Kasi gusto niya na mas lulubo pa siya, yung talagang mawawala na yung liig niya. So ito, panoorin natin.
Ano po? Galingan pa po nila. Nakukulangan pa po ako eh. Ah, nakukulangan ka pa? Nakukulangan pa po ako. Galingan pa po nila yung talaga madidepress po ako.
So, di ba? Sabi niya, nakukulangan pa siya. At babanatan pa natin siya para mas lalong madidepress pa siya. Kasi nakukulangan pa talaga siya. Gusto niya siguro yung madidepress siya. Pero para sa'yo, Gasol, hindi ka na matatablan ng depression. Hindi ka na matatablan. Masyado nang sumanib sa iyo ang mga wakwak. Masyado ka nang nasaniban ng demonyo. Yan ang totoo. Masyado nang kung sa, sa mukha mo, hindi ka natatablan ng hiya. Dahil sobrang kapal na ng taba ng mukha mo. Mawawala na yung liig mo. Sobrang kapal na, hindi ka natatablan ng hiya. So kami na lang ang mahiya sa'yo. So yan, kami na lang ang aatras, kami na lang ang mahiya sa'yo. At sa puso mo, hindi na talaga yan tatablan ng madepress ka pa, kung maano ka pa, wala na. Wala nang ganyan sa puso mo. Dahil ang nasa puso mo, puro katigasan na. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga nakapaligid mong tao, yung mga taong naghuhubog ng puso mo, yan yung mga taong nagpapatigas ng puso mo, nagtuturo sa kasinungalingan. Ang sinungaling, Gasol, hindi yan tatablan ng depression. At lalo na isa pa yung puso mo ay nabalot na yan ng ano, impilya. Kumbaga, ano, taba, nabalot na yan. Hindi na yan tatablan ng depress, hindi na yan ma, ano, hindi na yan masasaktan. Kasi walang sinungaling na masasaktan. Once na nahubog ka na ng kasinungalingan sa mga nakapaligid mong tao, wala na, hindi na yan tatablan. Kasi ngayon, grabe, ang laki na ng pagkakaiba mo. Ang laki na, ang laki-laki mo na rin.
Kaya masasabi namin, ang laki ng pagkakaiba mo. Kasi dati, doon ka, puno ka ng ano, puno ka ng pangaral about sa Panginoon, paano maging magpakumbaba, paano maging magpakumbaba na tao, naturuan ka sa, sa matuwid sana. Pero nung pumasok yung mga demonyong mga gurang sa puso mo, wala na. Nabura na lahat dahil pinasilaw ka nila sa pera. Kasi gusto mo pera. Pera yung mahawakan mo yung pera. Yan yung gusto mo. Pero lagi mong tandaan, ang yang mga yan, papapas lang yan. Pero yung gagawa ka ng kabutihan, habang buhay mo yang babaunin. Kahit ibaon ka pa sa ilalim ng lupa, buhay pa rin yung kabutihan mo sa ibabaw ng lupa at sa mga taong nagmamahal sa'yo. Siguro, nakikita mo kung anong klaseng mga tao ang nasa paligid mo. So, sa totoo lang, parang naisip ko, my God, paano ito na-handle ni Dave? Paano niya ito na, ano, na-accept itong mga tao to sa puso niya? Kung nakikita mo naman sa mga ano eh, nakikita mo naman sa mga ugali nila, sa mga pinapakita nila, in, sa ano, first impression mo pa lang sa kanila, may masasabi ka na. Pero wala na tayong magagawa dahil hinuhubog ka nila ng sobra. Sobrang buong katawan mo ay sumanib na sila. O, di ba? So, yan lang masasabi ko sa'yo. Hindi ka, kahit ano pang bato namin sa'yo, pero hanggat meron kaming masasabi sa'yo, sasabihin namin. Pero, hindi namin yan aasahan na masasaktan ka, madidepress ka. Kasi wala na, wala na, hindi ka na matatablan ng depression. Yan ang totoo, wala nang depression. So, sana lahat kung ano yung mga pinapakita mo ngayon, hindi, hindi mo yan pagsisihan. Kasi, wala eh, bilog lang, bilog lang ang mundo. Tandaan mo yan, Dave. Bilog lang ang mundo.